Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer. Ngayong Martes, ikalabing isa ng Pebrero, isang espesyal na paanyaya mula sa universo ang dumating para sa iyo, Cancer. Ang araw na ito ay puno ng kahulugan at pagkakataon upang mas mapalalim mo ang iyong pangunawa sa sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa ilalim ng liwanag ng buwan na sumasayaw sa Leo, isang malakas na enerhiya ang bumabalot sa iyo, nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong emosyon at gamitin ito bilang gabay sa iyong mga desisyon. Isa ka sa mga pinakamapanlikha at pinakamalalim na nilalang sa zodiac. Mayroon kang kakayahang kumonekta sa iba sa isang natatangi at emosyonal na paraan. Ang iyong mga mata ay tila may kapangyarihang makaakit, hindi lamang dahil sa iyong pisikal na anyo, kundi dahil sa lalim ng damdaming ipinapahayag ng iyong paningin. Ngayong araw, mas mapapansin ng iba ang iyong kakaibang aura, isang kaakit-akit na enerhiya na tila isang lihim na imbitasyon sa kanila upang lumapit at kilalanin ka ng mas malalim. Ito ang iyong pagkakataon upang ipakita ang iyong likas na kakayahan sa pagbibigay ng inspirasyon at pag-aalaga sa mga taong malapit sa iyo. Ang iyong panloob na lakas at pagtitiwala sa sarili. Sa bawat hakbang mo sa araw na ito, tandaan na ang pundasyon ng iyong kaligayahan ay nakasalalay sa kung paano mo minamahal at iginagalang ang iyong sarili. Minsan, masyado mong inuuna ang iba, kaya't ito na ang tamang panahon upang bigyan din ng pansin ang iyong sariling pangangailangan. Hindi ito pagiging makasarili kundi isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na pagmamahal sa sarili. Hayaang ang tibok ng iyong puso ang magsilbing gabay sa iyong mga iniisip at kilos. Huwag matakot na igiit ang iyong sarili kung kinakailangan. May mga pagkakataon na pakiramdam mo ay mas mabuti ng manahimik upang mapanatili ang kapayapaan, ngunit ngayon, hinihikayat ka ng universo na maging matapang sa pagpapahayag ng iyong saloobin. Ipaglaban ang iyong mga paniniwala, lalo na kung ito ay may kinalaman sa iyong personal na kaligayahan at kagalingan. Pagpapasya at pakikisalamuha sa iba.
Ngayong araw, maaari kang makaranas ng kalinawan at kalituhan ng sabay. Ang enerhiya sa paligid ay may dalang halo-halong mensahe, kaya't mainam na maging maingat at mapanuri. May mga taong maaaring lumapit sa iyo na may mabuting intensyon, ngunit mayroon ding maaaring hindi nagsasabi ng buong katotohanan. Huwag basta-basta magtiwala sa lahat ng sinasabi ng iba. Gamitin ang iyong matalas na pakiramdam upang suriin kung sino ang tunay at sino ang hindi. Kung may nararamdaman kang pag-aalinlangan sa isang sitwasyon o tao, makabubuting makinig sa iyong intuisyon. Ikaw ay may likas na kakayahang maramdaman ang tunay na damdamin ng isang tao kahit hindi ito sabihin ng direkta, kaya gamitin ang regalong ito upang protektahan ang iyong sarili. Sa kabila ng mga babalang ito, hindi nangangahulugan na dapat mong sarhan ang iyong puso. Sa halip, piliin mong makipag-ugnayan sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng mga oportunidad upang mas mapalalim ang koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Maging bukas sa pakikinig at pag-unawa sa kanilang saloobin, sapagkat ito ay maaaring magdala ng hindi inaasahang kaligayahan at inspirasyon. Pagpapalawak ng sarili at pagtanggap ng bagong hamon. Hinihikayat ka ng araw na ito na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan. May mga hangganang tila pumipigil sa iyo na lumago, ngunit ito ang tamang pagkakataon upang sirain ang mga hadlang na ito at patunayan sa sarili mong kaya mong lampasan ang anumang pagsubok. Kung may mga pangarap kang nais matupad, ito na ang panahon upang magsimula ng mga hakbang patungo sa katuparan ng mga ito. Huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay, mga bagay na maaaring humamon sa iyong pananaw at kakayahan. Maaari kang magsimula sa maliit na hakbang, ngunit tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa mas malaking tagumpay. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, pilak, isang kulay na sumasalamin sa iyong malalim na damdamin at koneksyon sa iyong intuisyon. Ang pagsusuot ng kulay pilak ay makakatulong upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse. Maswerteng numero, dalawa, walo, at labing pito, ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse, ang walo ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan, at ang labing pito ay isang numero ng inspirasyon at espiritual na paglago. Maswerteng kristal, moonstone, isang kristal na nagpapalakas ng intuisyon at nagbibigay ng emosyonal na proteksyon. Ang pagkakaroon ng moonstone ay makakatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at linawin ang iyong damdamin.
Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni o pagsusulat sa iyong journal upang mas maunawaan ang iyong tunay na damdamin. Magsuot ng pilak na alahas o magdala ng moonstone upang palakasin ang iyong enerhiya. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, Cancer, ipaalala mo sa iyong sarili kung gaano ka kahalaga, at kung paano mo maaaring gamitin ang iyong emosyon bilang isang lakas, hindi bilang isang kahinaan. Ang iyong kakayahang magmahal at umunawa ay isang biyaya, isang regalong hindi lahat ay mayroon. Huwag mong hayaang mawala ang tiwala mo sa sarili dahil lamang sa ilang pagsubok o negatibong karanasan. Tanggapin ang iyong sarili sa kabuuan, ang iyong kahinaan, ang iyong lakas, at ang lahat ng nasa pagitan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong sarili, mas madali mong makikita ang tunay na kagandahan ng buhay. Huwag matakot na humarap sa mga bagong posibilidad. Ang bawat bagong karanasan ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng nangyari at tanungin ang sarili, ano ang natutunan ko ngayon? Paano ko ito magagamit upang mas mapabuti ang aking sarili bukas? Ikaw ay isang liwanag sa madilim na mundo, isang patunay na ang emosyon at empatya ay maaaring maging daan upang mas maging makabuluhan ang buhay. Yakapin ang araw na ito ng may pag-asa, pagmamahal at tiwala sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.